Pagbati ng kapayapaan mula sa Human Rights Violations Victims Memorial Commission o H R V V M C, malugod namin kayong inaanyayahan na makinig sa KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one. Tatalakayin sa podcast series na ito kung ano nga ba ang transitional na hustisya at ang mga kaakibat nitong probisyon na sumasaklaw sa pagpapahalaga at pagtatanggol sa karapatang pantao. Layunin nating maintindihan ang kahalagahan ng pag-alala sa buhay ng mga biktima ng pang-aabuso noong batas militar ni Ferdinand Marcos Senior Hakbang ito upang maiwasang maulit muli ang ganitong klaseng paglabag sa karapatang pantao. Tara, sama kayo! Ang episode na ito ay ni-record via Google Meet, kaya mapapansin na may mga bahagi sa interview na kung saan bumababa ang audio quality. Sa ating mga mahal na tagapakinig, salamat sa inyong pag-unawa. At para sa ating ikaapat na episode, makakasama natin si Hja Mariam Kanda. Quick recap lang tayo no, sa ating nakaraang episode. So sa ating ikatlong episode, nakasama natin si Attorney Jose Manuel Chel Diokno, kung saan tinalakay natin ang ikalawang haligi ng transitional justice, ang pag-uusig at paglilitis. Ngayon naman, makakasama natin si Hja Kanda upang italakay ang ikaapat na haligi, ang reparasyon. Si Hja Mariam Kanda ay isang retired clinical instructor sa Brokenshire College ng Community Health Nursing at dating O F W sa Kingdom of Saudi Arabia. Nanilbihan din siya bilang Sangguniang Bayan member ng Palimbang Sultan Kudarat mula two thousand seven to twenty sixteen. Siya ay kasalukuyang chairperson ng Malisbong Massacre Technical Working Group, isang organisasyon ng mga survivor ng Malisbong Massacre noong nineteen seventy-four. Samahan po ninyo akong i-welcome ang ating speaker ngayong araw. Magandang araw po, uh, Hja Kanda. Welcome po sa KarapaTalks. Um, ano po ba yung gusto niyong itawag namin sa inyo?
Just call it Mariam or Hadja Mariam, Hadja kasi naka-pilgrim na po.
Okay. Okay. Okay po. So Hja Mariam. So welcome po ulit. So maraming maraming salamat po na pinaunlakan nyo kami sa araw na ito para makasama po kami no, sa pagtalakay nitong further discussion natin ng transitional justice. So bilang panimula po, maaari po ba kayong magbahagi pa ng inyong maikling introduction po sa ating mga tagapakinig?
Okay po, thank you so much. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po ay isang survivor ng pangyayari ng nineteen seventy-four Malisbong Massacre noong martial law ng nineteen seventy-four. Ako po ay nakasurvive at kasama ko rin yung mga pinsan ko na kami po ay nakalabas para po Isiwalat kung ano po yung mga katotohanan na totoong nangyari po sa buhay namin. Hindi namin ito uh, binibenta o anuman. Ang gusto lang namin ay maipahayag at marinig po na kung ano ba yung totoong nangyari sa buhay po namin. Kaya maraming maraming salamat sa H R V V M C dahil po sa inyo, documented na po at may libro na po, may aklat na po ang nasabing pangyayari. Kaya maraming salamat at salamat uli at binigyan ninyo uli ako ng pagkakataon ngayon. Yeah, thank you so much.
Hello sa ating mga tagapakinig! Para mabigyan kayo ng konteksto, ang libro na binabanggit ni Hja Mariam ay ang Takbil Mosque Palimbang Massacre, A Reader. Ang librong ito ay isang koleksyon ng mga primary at secondary sources patungkol sa malawakang paglabag sa mga karapatang pantao na mahigit isang libong residente ng Palimbang, Sultan Kudarat noong nineteen seventy-four. Ilan sa mga primary source na naitampok dito ay mga transcript ng mga survivor interviews na isinagawa sa Sultan Kudarat State University sa tulong ng U P Diliman Department of History noong two thousand eighteen. Ang librong ito ay pwedeng i-download ng libre sa website ng H R V V M C. Okay, balik tayo sa episode.
So maraming salamat din po, um, Hja Mariam, no? So um, nabanggit po ninyo na kayo po ay isang survivor ng martial law. So tamang-tama rin po yung ating discussion ngayon. So masaya rin po tayo na nabanggit ninyo, no, na nagkaroon na rin po ng produkto yung inyong uh, ipinaglalaban din na makwento kung ano nga ba yung nangyari noon, no, noong nineteen seventy-four sa inyong lugar. So um, bilang panimula na rin po sa ating discussion ngayon, since ang topic po natin ay about um, reparation, at since nakaranas po kayo, kayo po mismo, nas-, nabanggit nyo nga po kanina, kayo po ay isang victim ng gross human rights violation ng martial law period um, ni Ferdinand Marcos Senior Ang tanong po namin, ano para sa inyo at para sa inyong komunidad ang reparation? And paano po ito dapat binibigay ng Estado?
Okay, thank you so much. Maraming salamat. Uh, para po sa akin, ang reparasyon ay kabayaran ng pinsala. Yan po ay pagwawasto sa mga kamalian o karahasang nagawa, lalo na sa karapatang pangtao. It is a process of repairing, healing, and restoring a people injured during just injustices. Ganon din po sa komunidad, inaasahan pa rin nila na ng karamihan ay makabenepisyo dahil alam nila ang kanilang mga karapatan. Maraming nawala at nasira. Buhay at ari-arian ng mga mamamayan.
Magpahanggang ngayon ay inaasahan pa rin nila na meron pang tugon ang kanilang hinaing na mabigyan sila ng reparasyon. Lahat ng pumupunta doon, yun ang inaasahan nila pagkakita, pagkakita nga nila ng mga taong mga bisita na pumupunta doon sa lugar na yun. Walang pinag-uusapan kundi ang reparasyon. Kasi magpahanggang ngayon, hindi pa rin nahihealed ang mga tao doon. Walang healing process na nangyari. Kaya po, ngayon inaasahan po ng taong bayan na may karugtong pa yung sinasabing reparasyon. Para po yan sa kanila kasi bawat isa ay magkakaiba ng needs. Kaya yung iba gusto nila na meron, ganun, ganun matatanggap. Pero yung iba naman ayaw. Kasi daw sa Islam ay hindi pwede dahil kabayaran ng buhay. Pero sa akin naman, sa, sa aking, sa aking pananaliksik din, ay hindi yun kabayaran ng buhay ng isang tao. Yun ay kabayaran ng pinsala. Kung baga pa ay yung dapat may healing process at saka hanggang merong pagbabago sa buhay ng bawat isa, lalong-lalo na ang mga biktima or survivor. Sa nakalipas sa eighteen ba yung pagbigay nila ng Claims Board Bill, ay marami pong umaasa na makatanggap po sila. Tama po na yung iba, yung namatay one point seven, yung iba naman hanggat may three hundred thousand yata yung na-receive nila. Pero it's a sad story na noong two thousand eighteen ay na-close na rin yung, uh, Claims Board Bill. Kaya maraming nanlumo dahil maraming hindi rin nakatam- nakatanggap. Sa akin po, ang reparasyon ay compensation or pera nga ang binibigay. Every victim ay may different needs. Dapat ang claims ay naaayon sa policies ng agency based sa official listing na meron. Kagaya niyan, merong, meron sanang official registry of victims and survivors. Kasi yun po ay basis natin kung paano at sino ang mabibigyan ng reparasyon. Hiling lang din namin na hindi na yung kagaya niyan, sa totoo lang, nahirapan sila sa requirements. Kaya kung pwede lang po yung birth certificate, kasi yung mga naunang mga tao walang birth certificate. Kaya paano sila i-require ng birth certificate na yung mga namatay na na matatanda na, eh, walang mga birth certificate po yun. Kaya po sana kung, kung meron mang parating pa na reparasyon, ay nihiling po namin na i-, i-omit na lang sana yung requirements ng birth certificate. Dahil wala talagang mahanap na birth certificate para sa kanila. Kasi walang issuance noon eh. Alam nyo, it is a cultural issue. Dapat po malaman na ang sa Muslim kasi wala kaming mga birth certificate. Kahit ako, late registration na rin po ako nung graduation ko sa nursing. Kaya po sana hinihiling namin na iumit na yung requirements about birth certificate. Pati po ang death certificate ay nahihirapan kasi sabay-sabay naman yung pangyayari. Hindi naman po yan kinukopya kasi pare-pareho, lalo na yung isang araw na pare-pareho ang, ang pangyayari at saka karumal-dumal na ginawa po sa kanya. Hinihiling ko po na merong makakilala kung hindi niya kilala kung sino ba yon. Mahirap na po dahil pera eh. Pera yung pinag-uusapan. Yun lang po ang hinihiling ko po para dyan sa ating reparasyon.
Ayun, maraming salamat, Hja Mariam, no. So, isa rin po talaga yan sa ah, malaking ah, challenge ngayon, no, yun na yung nagkaroon tayo ng parang um, preparation period noong twenty eighteen nga po. Ah, naging siguro yung communication and yung pag-reach out mismo sa community sa Mindanao is one of the challenges na talagang nagdulot para syempre hindi nga po ah, nalimit kumbaga yung mga nakilala. Tapos nabanggit nyo nga po yung mga requirements pa na kung saan kanilang um, pang naging ah, parang naging cause pa, no, para maudlot pa na makilala sila, no?
Yes po.
So ah, as alam naman po natin na kahit hindi naman din po sila na nakabilang doon sa listahan, hindi naman natin kinakalimot yung kanilang kwento, no? So additional question lang po in ah, doon sa ah, nauna kong tanong. So aside po ba sa, alam naman po natin may monetary request din naman din po sila in terms of reparation dahil nga po alam naman natin na malaki yung effect nung nangyari na um, gross human rights, no, na violation sa kanila noong pa- ah, panahon ng batas militar.
Yes po.
Aside po ba sa monetary, meron din po bang nagiging vocal sa kanila na nagsasabi na kung ano pa yung mga tingin nilang reparasyon na gusto nilang matanggap mula sa estado?
Uh, development ng isa, ng lugar, lalo na ang Barangay Malisbong kung saan po yung uh, scene of the crime ang ang sinasabing yung Takbil Mosque, yung masjid namin kung saan yung uh, doon naipon yung mga kalalakihan na kinukuha at pinapatay po.
Mm. Opo. Mm. Opo.
Dapat po yun ay magiging historical na place po na hinihiling po natin sa Historical Commission po na maging history place po yung lugar na yun.
Mm. Hmm.
Dahil masarap man pakinggan kung sakali. Ako sabi ko nga sa kanila last commemoration, the golden or the fiftieth commemoration of the massacre, sinabi ko sa kanila, ako ay matanda na.
Hmm.
I want to leave a legacy.
Mm.
Ayaw ko na mamatay ako na wala man lang maiiwan sa inyo. Isa na yan, yung aklat na yan. Kaya maraming salamat po sa H R V V M C na nagkaroon po ng book. Ngayon po, sa, uh, instead of the, uh, kung meron mang monetary, ay development. Isa din po yan sa hiling namin na sana matulungan po kami na madevelop, madevelop po yung place na yon para mapuntahan po in such a way magiging tourist spot na rin po at uh, a remembrance para po sa aming lahat.
Yes, ma'am. Okay, salamat ma'am, no. So isa nga din po yan, no. So um, ongoing din naman po yung alam natin na um, pag uh, pursige ng agency, no, na ma-recognize din po siya as a significant o historically significant ang lugar ng Tacbil Mosque po, no. So sana nga po tuloy-tuloy din po siya at ma-achieve at makita rin naman po ng community.
Yes.
So katulad po ng nasabi ko kanina, no, um, kapag na, nabigyan na nga rin po ng recognition itong um, site na ito, hindi lang po siya magiging significant dahil part siya ng history ng martial law.
Yes po.
Kung hindi, magbibigay din siya ng aral para sa ating mga future generation.
Sa akin naman, ma'am, salamat nga kung meron. Salamat din kung wala. Ang importante lang sa akin ay yung ma-develop talaga yung area na yon for the, uh, for the future generation. At magiging aral na rin po na yun nga ang palaging sinasabi na hindi na mangyayari muli.
Ayan, okay. So maraming salamat po doon sa inyong sagot, um, Hja Mariam. So ngayon naman po, dadako tayo doon sa ikalawa nating tanong.
Yes po.
So um, in line pa rin naman po siya doon sa nabanggit ko na since nasa makabagong panahon nga po tayo at bilang pinapahalagahan natin yung history, no, ng pangyayari noong nineteen seventy-four sa Malisbong. Uh, ano naman po yung nais ng mga survivor sa museo na ngayon ay tinatry na talaga ng agency na mapatayo, no, o memorya na iaalay sa alaala ng mga uh, biktima? So aside din po doon sa nabanggit natin kanina na yung monetary, in terms naman po doon sa symbolism ng memorialization, ano po ba yung gustong makita ng ating mga survivors, no?
Okay po.
So bilang po kayo isang survivor, maaari po ba kayo magbahagi ng inyong um, opinion? Yun po.
Okay, ma'am. Thank you. Uh, sa katanungan niyo po, ma'am, ay isang pribilehiyo talaga sa amin na magkakaroon ng, na isa din kami sa part ng museo. Number one po, yung aklat na nagawa po, yung Tacbil Mosque na nagawa ng H R V V M C na na-research ng ating uh, Academ, S K S U and D U P Diliman. Pangalawa po ay larawan. Mga larawan, kung meron man po tayong makalap na mga larawan ng pangyayari, ay isa din yun na pwede natin ilagay sa museo.
Mga kagamitan. Kagamitan na makukuha natin doon sa crime of, uh, scene of the crime. Kung meron din ba na makukuha tayo sana na yung mga sandata na ginamit para sa kanila or anything na nagamit noon sa pagpatay sa mga biktima. Then sumunod po ay film viewing.
Film viewing. Mm-hmm.
Film viewing, yung mga film na nakuha ng doon sa, sa place namin.
Mm-hmm.
At saka yung ginawa ni na Kara noon sa akin.
Mm-hmm.
Ang nabanggit ni Hja Mariam ay si Miss Cara Magsanok Alikpala, ang producer ng documentary film na pinamagatang eleven one oh three na mula sa direksyon nila Direk Jeanette Ifurung at Direk Miguel Alcazaren. Matutunghayan sa pelikulang ito ang ilang mga kwento ng mga survivors at kaanak ng mga biktima noong panahong batas militar ni Ferdinand Marcos. Makikita rin dito na ang karahasan ay nadama ng libo-libong individual sa buong bansa mula Luzon hanggang Visayas at Mindanao. Maaari itong ipalabas sa inyong mga komunidad, eskwelahan at opisina. For more information, puntahan lamang ang eleven one oh three film dot p h.
May shooting kasi kami doon na pwede natin siguro yun mahingi kasi yung lahat ng places na pinuntahan namin ay kinuna nila ako doon ng, ng shoot.
Oh.
Kaya makikita po kung ano ba talaga yun. Hanggang doon sa tinakbuhan namin sa bundok ay makikita po doon sa kinuha nila sa akin. And then listahan ng lahat ng biktima, yung namatay at nakasurvive. Then isa din po yung kagamitan sa yung pagsala, pagsala sa amin, yung prayer.
Mm-hmm.
Oo, isa na yung example is sajada, yung carpet na ginagamit namin. And uh, maybe I can provide for that. Kuha nam-, uh, kuha namin sa prayer.
Mm.
Gan-, yeah, eto, pasbi, ginagamit din namin yan sa ano, sa pag-pray. Pwede na rin na ako na rin mag-provide para sa museum.
Mm. <laughs> Thank you, ma'am.
<laughs>
Malugod po naming tatanggapin.
Opo. <laughs> Pati yung kwan, pati yung carpet na ang tawag sa amin ay sadyada.
Ayan po. <laughs>
Yun siguro, ma'am, at saka yung mga gamit ng kagaya ng may-ari ng mosque na takbil.
Mm.
May mga gamit din sila doon na pwede natin i-display po doon sa museum natin.
Okay, ma'am. So, maraming salamat po, no, sa pagbigay ng mga points na bilang kayo, survivor, na nais niyo pong makita sa ating, ah, museum, no? Um, salamat din po dahil nagkaroon, magkakaroon din kayo ng mag-volunteer ng pagdo-donate. So, welcome na welcome po sa amin yan kapag natayo na po natin yung museum, no? So, bilang hapyaw lang, ma'am, maaari, nabanggit niyo po kanina, film viewing din. Uh, at napansin niyo po, uh, nabanggit niyo po yung film na na-shoot po with Ma'am Cara, which is I believe the director. Maaari po ba kayo magbigay ng parang gist o parang brief summary lang nung pinaka-film? Tungkol saan po ba siya at ano po yung na-highlight doon sa pinaka-film na yun, na yun sa inyong community?
Ah, nagsimula po kami talaga sa ano, ah, pagtatanong nila sa akin kung ano ba yung pangyayari at saka may mga pinsang buo din ako nakasama yung pinsang buo ko na naipasok sa isang sako at itatapon na sana sa dagat. Ah, yun po ang mga pangyayari doon na hindi ko nga din alam, na noon ko lang nalaman din nung ikinuwento na niya yung ganun na pangyayari. Kaya nabigla din yung grupo na ni na Sir Mike na ganun pala ang pangyayari din noon. Pero yun, nakasurvive po siya. Isa po siya sa na-interview diyan sa book natin. At saka yung mga places na napuntahan namin, yung mga areas ng ah, Christian areas, parang ganun na nasabi kasi na may, may alitan, parang mga ganun. Tinuro ko lahat, pati yung mga simbahan, napuntahan namin yun, yung pinuntahan din namin sa bundok. Pumunta talaga kami sa bundok at i- itinuro ko talaga sa kanila kung paano kami tumakbo, umiwas ng mga bala na pinaputukan kami ng grabe, ganun. Napuntahan po nila yun lahat at inishoot po nila yun lahat. Kaya nagpapasalamat ako at my age kasi na line of sixties na ako, eh, naibulalas ko lahat yung lahat ng sama ng loob.
Mm-hmm.
Kasi silent type po ako, ma'am.
Yes.
Hindi po ako nagsasalita kahit nung college years ko po.
Mm-hmm.
Hindi ako nagsasalita dahil parang sasabog ang dibdib ko.
Mm.
Pero never ko po sinabi sa mga anak ko na ganoon talaga ang pangyayari kasi ayaw ko magkaroon sila ng hatred with those people na gumawa. Number one, magmahalan. Yun lang ang masasabi ko. Sana po magkaroon ng katotohanan lahat kasi sabi pa nga, hindi ka ba takot ngayon dahil administrasyon ay kay Marcos?
Yeah.
Hindi ko naman sinisiraan po sila, ma'am.
Mm.
Bagkus, pinapaalam ko lang kung ano yung totoong nangyari po sa amin. Kaya maraming salamat po sa inyo at napaunlakan niyo ako uli.
So maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin muli. So, um, dito na po natatapos yung ating interview. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbahagi ng inyong kwento, um, ng inyong, ah, kumbaga yung na i-share nyo rin po sa amin yung sentiment ng community, ng ating mga survivors na sana nga po sa paraan ng podcast na ito, no, maibahagi natin sa hindi lang lamang sa mga tao, kung hindi, ah, sa mga Pilipino, no, kung hindi, kung pwede natin mai-share ito sa mundo, no, yung kwento po ninyo at, um, yung pagbabahagi ninyo ng perception ninyo ng reparation, no, sa since we are tackling about transitional justice. So maraming maraming salamat po ulit, Hja Mariam. So um, sana po uh, sa susunod kung meron pa po ulit tayong podcast, no, mapaunlakan niyo po kami at um, sana yung mga kahilingan po ninyo na kung aside po doon sa monetary, no, sa ibang reparation, sana matuloy na nga rin po talaga yung pagbibigay natin ng marker, historical marker doon sa site, at yung pagtatayo natin ng museum, sana matuloy din talaga natin siya upang maibahagi natin sa mga tao pa yung mas malawak na kwento kung ano nga ba yung nangyari noong nineteen seventy-four sa Malisbong. Maraming maraming salamat po muli. So, dito na po nagtatapos ang ating uh, ikaapat na episode. So muli po kami ulit nagpapasalamat kay Hja Mariam. So sana may natutunan ng ating mga tagapakinig at sana may napulot kayo, no, na um, hindi lang da impormasyon, kung hindi um, may natutunan kayo na maaari niyong maibahagi sa ibang tao. Um, samahan niyo po ulit kami para sa ating ikalima at huling episode kung saan makakasama po natin si Miss Reyna S. Bermudez, kung saan tatalakayin natin ang ikaapat na haligi, ang kasiguraduhan na hindi pag-uulit. Ako po muli ang inyong host, si Hana. Ito ang KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one. Hashtag never again, never forget.